Anong madilim?
Diyan.
Ah, <laughs> madilim dyan? Bakit? Bakit wala na madilim?
Cellphone, madilim.
Ah, pumasok ka ba sa cellphone? Huwag mo sabihin na madilim kasi nasa liwanag tayo. Ha? Oh, paano mo nasasabi?
Hindi, ibig ko sabihin, sa daan, yung araw, maliwanag.
Oh, tapos ngayon?
Yung cellphone mo, hindi nakikita. Parang wala kang ano eh.
<laughs> Anong wala?
Walang nakikita dyan sa cellphone eh.
Ano bang nakikitang pinagsasabi mo?
Natitignan.
Oh, <laughs> ano yung titingnan mo?
Diyan sa cellphone eh, hindi kita nakikita dyan eh.
Oh, natural, nakatago ako. Paano mo makikita?
Ang nakikita ko lang yung humahawak sa cellphone eh.
<laughs> Hindi totoo. Hindi mo ako nakikita?
Nakikita ko yung cellphone.
Oh, <laughs> cellphone. Oh, ako.
Oo, saka yung humahawak.
Ano ba ako sa...
Si Pindong Jok.
Oh, ano ba ako sa tingin mo? Anino? Ganon?
Hindi, eh, wala ako sinabi. Ikaw nagsabi na eh.
Hindi, kaya ikaw, Tatay Berto, umayos-ayos ka. Huwag mo sabihin na madilim, tapos hindi mo ako nakikita. Ayusin mo, ha?
Di ba, dito sa daan, oh, maliwanag yan.
Oh, ngayon, maliwanag. Oh, oh ngayon, ako,
Maliwanag, oh. Yung cellphone mo, madilim.
ba't di pa diretsahin na maitim ako, ganon?
Ibig sabihin, pa yung sa kanta, madilim ang gabi.
Oh, tanga. Umaga ngayon, bakit mo inaano yung gabi? <laughs> Oh. Oh. <laughs> Huwag mo na yan yung mukha mo.
Oh, ako nakikita pala dyan eh.
<laughs> Hindi ako nakikita. O ako.
Oo.
Ha? Ako. Dito ka umarap, oh. Huwag kang tingin ng tingin kung nasaan. Kung may naglalakad na magagandang babae, pabayaan mo yun. Hindi mo naman sila makukuha.
Maririnig ka nila.
Ha?
Maririnig ka nila.
Saan? Dito? Dito?
Pakalakas mo.
<laughs> Pabayaan mo sila.
Nakuha na dyan.
Ha? O gusto mo, i-delete natin. <laughs> Ayaw ikaw, Ate Berto, umayos-ayos ka, ha?
Ayos naman ako.
O, wag mo sabihin na, ano, ayusin mo yung pananalita mo kasi.
Bakit?
Sa araw-araw na lang na nag-ano tayo dito, puro ka ganyan. Kailan ba kita makausap na mahusay?
Ano bang ginawa kong hindi maganda?
Ang sinasabi mo?
Hindi maganda naman yun. Wala naman ano yun.
Oh.
Oh, sinabi ko lang na madilim.
Oh. Mandin, tapos sa akin ka tapos sa akin ka nakatingin.
Madilim dyan sa cellphone, pero sa daan, maliwanag.
Hindi na bang gusto mo? Ah, bakit ka laging nakatingin sa akin na madilim, madilim, tapos tinuturo mo yung cellphone? Oh.
Ayun nga, hindi nakikita yung...
Oh. Eto ako. Hmm. Hmm. Oh.
Oh.
Eh, bakit mo sabihin na madilim?
Hindi ko nga nakikita yung ano eh. Yung litrato ko eh.
<laughs> Litrato mo? Hindi. Yung litrato mo, nasa inyo. Nasa bahay ninyo. Wala diyan. Tsaka huwag kang maingay. Ang mga tao diyan, nanonood sila sa'yo, pinapanood nila tayo. Kaya yung pananalita mo, medyo ayusin mo.
Ayos naman eh, wala man naman pagkakamali.
Huwag kang magsasalita ng kwan dito, yung
Hindi ko na nga nakikita yung kwan dyan eh, litrato ko eh.
<laughs> litrato mo. Huwag mo na Hindi.
Tinatago mo eh.
Alam mo, Tatay Berto, ito, lahat ng mga tao sa buong mundo, nakikita ka. Kaya dapat magsalita ka dito yung pawang katotohanan lang at walang halong pagsisinungaling.
Wala naman ako sinasabi na sinungaling eh. Totoo naman yung sinasabi ko.
O, kaya umayos ka.
Kaya, kasi hindi ko nakikita yung litrato ko eh.
<laughs> Puro ka. Hindi naman kwento. Hindi.
Dati nakikita ko yung litrato ko dyan.
Oh, ngayon.
O ngayon, wala.
<laughs> Kasi blanco nga.
O.
Ito hindi man kita binibidyo. Hinahawakan ko lang itong cellphone na to pero nakasarado to, naka-off. Ngayon, ang gagawin natin sa pag-vlog natin, gagawa tayo ng isang content na hihingi tayo ng tulong, sasabihin natin na medyo pipi ka or ngongo. Gusto mo yun?
Hindi ko nga.
Ha?
Hindi naman ako pipi, hindi naman ako ngungu.
Gagawa nga tayo ng content, hingi tayo ng tulong, tapos sasabihin ko pala na ngongo ka o kaya pipi, pipi.
Ay, hindi, wag.
Ha?
Wag, baka akala nila ngungu ako talaga.
O, yan yung gagawin nga natin content eh.
Hindi, hindi pwede.
<laughs>
Baka mamaya eh, magiging ngungu ako.
Hindi.
Hindi naman ako ngungu.
Yun yung gagawin natin content. Ayaw mo?
Ayaw ko yun.
Ha?
Baka magkakatotoo.
Hindi. Hindi naman magiging totoo. Basta gumawa tayo ng content na ano.
Ang gagawin na lang natin, kung ano man nararamdaman sa katawan natin, hingin natin sa tulong sa Apong Ginoo, ganun.
Oh. Tulong. Oo nga, hindi nga.
Para hindi tayo magkakasakit.
Hindi, kwan lang nga to.
Hindi yung pipi, hindi ka naman pipi eh.
Content.
Hindi ka naman kung halimbawa, gusto mo yun, gagawin ka na magiging ngungu.
<laughs> Oh. Oh. Oh.
Ano nga yung kasalanan?
Ang gagawin ko nga, content lang to, biro-biro lang, hindi naman maging to.
Masama nga yun eh.
Tingnan mo.
Masama yun.
Anong masama? Yung, hindi, sasabihin.
Yung gagawin ngungo.
<laughs>
<laughs> Masama yun.
Hindi, tsaka ano, hindi, tsaka yung pipi.
Hindi maganda yun.
Tapos sabihin ko, hindi, ganito,
Hindi, ibang klase na lang yung gagawin natin.
oo nga, ganito yung sasabihin ko. Eh, andito po si Tatay Berto, humihingi ng konting tulong, kwan po siya, pipi. Oh.
Hindi.
<laughs> Bakit?
Ayaw ko yun.
<laughs>